Hi guys! Welcome to channel. For today's video, kakain kami dito sa Bye Bye.
Bye-bye.
So guys, for today's video, mabablog kami dito.
Anong check ang check
Time check, yung oras.
seven forty-nine.
Vlog. seven forty-nine. Papa. My name is My name is Wandela.
Leah. My name is Aria. My name is Rishi.
So guys, alam nyo na yan kung sino ang wala dito sa amin anim.
Si Daniela.
Kasi kanggapon, wala ang isa namin kaupod nga si Cathy and si Ara, ara siya kanggapon, galing si Cathy wa.
Si ag si ara si Daniela gapon. Si Kate lang why.
So guys, sige na. Up. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Amay namon nga ka sa mga langit, padayawon imong ngalan, umabot sa amon imong ginharian. Matuman imong buot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami yan sa kanon namon sa mga adlaw, patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga sala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalautan. Lord, Mama Mary, thank you gid sa ginhatag mo nga pagkaon sa amon. Tani damo pa magabot sa amon nga grasya. Na lang ginapangayo namon. Kag di nyo paglimtan guys ang follow, subscribe, like, and share.
Link.
So guys, kakain na kami. Up na muna.
Matulog.
So guys, hi guys, kakain na kami. Dara ang pagkaon.
Oo.
Okay. Hindi ka mo magambal mga inabinastos
Ah, hindi.
Let's eat.
ha. So guys, eat na.
Diyan nyo lang ay.
Kanton. So ay, kuha lang kamo dito. Kaon ka mo ton.
Uy, half ano nyo lang, half body nyo lang na.
Yes. Kakain na kamo.
Kita.
Sul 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 gra sakpong ko.
Hmm.
Akong
Hindi ka kaila. May pinggan ko ya. Bala.
pinggan. Ano, bum, ano gani day?
Ah, guys. Share tatanan.
Oo, kamot. Mangugas ng tuto sa ito.
Napanggas mo.
Awat na ka pang Let's eat na.
Ah, let's eat.
Hindi kamo maging magtinikal-tikal nga mga. <laughs> So guys, natumba siya guys.
Un Uy, si L J.
Ah, ayun may yata.
Uy, iko kamot namon. Aw.
Tagbang pa na.
Iko kamot namon.
Layo na, paano ko raman, no?
Wa di kami may may. Alam mo ng video.
Ang taga ito, mami.
Agal. Init agal.
No, jawan.
<laughs> Buwangi.
Taga sa Joseph
Kulang pa dyan sa amin. Kuha lang din. So guys, gan bonfire kami. Mabumpire kami sana. Galing, wala sang, ano tawag yan? Baskog kasi ang hangin. Wala kami dara ng, ano tawag sa light, lighter? Wala kami dara lighter. Gamay-gamay ng kang. Hindi, pag damo ang sud, damo ang kanon. Abuson talaga mo.
Wala kasi sila, hindi sila pagsugtan sang ama at ina nila. Mama at papa, mami at dad.
Ina na nga. Parehas din yan.
Ang Tagalog, English.
Ilocano.
Oo, Ilocano. Ano?
Diba ba? Ang galing. Hmm. Mapakita, hindi na no.
Namit, guys, mo. Hotdog. Oh.
Okay,
Negra, no, kadok dalo. Aba. Kaya pa ba? Ikaw.
Hmm.
Ikaw.
Gusto pa ko ganito.
Sa Sabado, ano naman natin i-vlog?
Ano pa lang kasi
Mabarnis na sa bukas.
Goodness lang.
Maxim ba kasi Domingo wow?
Mm-mm.
Ah.
Ang aga.
Simba.
Aga, gid. Private man.
O, diyan ka mama ba negra?
Mag-agaw, upod ta, upod ta.
Simbahan.
Simbahan, te.
Ay, ko dito sa ano?
Upod ta, aga. Para
Layo ang gaw.
Hmm?
nami ko aga, simba kami aga.
Ban, galing sakyan naman na sa Kita
Hindi ta magsakay sa van.
May upad mo.
Oo.
Oo, sila sila lola, tas sila ano.
Andi ka tigo upod man kasi ah.
Kabaho?
Layo galing, hindi.
Gaw kong laki niya. Ha?
Layo sa La Paz. Ang layo ko dyan.
Lapas. Layo.
Ang gamo naman yung Ang gamo na si Kayla.
Malapit nga lapasaw.
Masuka mo?
Miss Kayla, si Kayla.
Lamay.
Nagtago.
Ikaw? Lamay nagsuka mo.
Dumasuka ta na ginagawan ko sa plastic ko ko
Ako wala ko gasuka.
Ah, hindi mo pasaw sa
nagsuka.
Dumasuka lang ko.
aircon.
Kasaw ko sa aircon, pero bawal ko sa ano.
Kasawa na ako sa bang kasawa ko.
Hindi ko, ano, hindi ko bet ang mga ano.
Ay.
Dumasuka lang ko.
Hindi mo sa
Masuka ko sa mga suka ninyo.
Mhm.
baho.
Baba.
Hmm. Utot nga.
Kakaway.
Hindi.
Hindi ito, baho ka dyan.
Ang gakaon ta bala. Sa ilo tabi.
Kita mo lang lilaban nga na pila ka bilog nga pila ka dala na wala bla.
Ay, oo, sa bawang. Sa ilo taga kaon ta.
Hmm.
Baho ka dyan.
Sabon na no. Hindi no.
Hindi na sa sabon.
Abo. Okay. <clears throat> Kasi tutunla ng kantod ba?
Sa ilo na ta, hindi ko na kayang baho.
Pero baba mo.
Kadaan sa
Silo to to eh.
Hindi mo maginawa.
Silot.
magkaon baho.
Magkaon.
Silot.
Kung ano to?
Baho.
Ha! Patay.
Pwede puta.
Gawa namin nami kaon mo yung.
Guys, see you tomorrow.
Bye-bye.
Vlog, vlog.